Ang puso ko'y, ayan, ay, ang puso ko.
Ayun pala, oh. Naka-live pala to.
Ang palayo lang tayo.
Ganito yun ah.
Kaya nga dapat dalawa kayo magsama.
Ay, naku po. Nagtiteenager po yung mga kasama ko dito, oh.
Hello guys!
Live, live, live ba yan?
Hello guys!
Ay, ang mga baliw.
Ay, live pala yan.
Ang mga baliw, oh.
Hindi, reels lang yan.
O, dali, sakay ka, dali.
Ay, talagang nagpa-session Oo.
Oy, dapat ibibigay mo rin sa akin yan, ha.
Ah, sige, sige.
Okay. Ano na dito?
Tugtog na lang ako, dahil.
Next.
O, sige, oh. Sige, patugtugin ko. Sayaw! O, sige, dahil. O, patugtugin ko.
Oh, game!
Ayan siya, ayan siya.
Patugtugin mo na, bilis!
Mga baliw lang dito sa UAE. Ganito ang pag nasubrahan ka ng
Enjoy your life!
Kakagigil pagkita ng
Mawawala yan. Sabi mo ganito. Hi guys! Nabusog ako.
pagkaluwa. Oh, okay. Paano yan? Paano yan? Ay, dito pala, ayan. Putay na kasi dapat dito yan eh. Bakit kasi dyan? Agit na kaya tabi mo.
Pinag-initan niyo.
Ayan.
Wala, pinagtititigan tayo dito.
Lapit kayo dito. Ang layo ng video.
Oh, sige, game.
Ayan, okay.
Game.
Walang pakialaman. Araw natin ngayon.
Araw po namin ngayon kaya walang pakialaman, ha?
Live ba yan?
Hindi.
Paano yun? Oo. Oo, ano daw? Bakit? Hala, uy, sobrang tigas ng Ay, dahil, bigay mo sa akin.
Rin.
Oh, ikaw next. Next. Oh, next. Oh, agay, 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 agay.
Tali, tali, tali.
We are enjoy. Today it's my day. Ang
Ako, tiyag na.
Ang tigas! Lumayas ka dyan.
Bilis! Kayo na!
Wala kang karapatan.
Chu! Bangka!
Ang Ayan, ayan ang tunay.
Oh, yan. Yan.
Oh.
Makaba.
Ba, ayan.
Oh, next, next!
Oh, next, next.
Next!
Pumasok ka na.
<laughs>
Walang tugtog.
Sige, mamaya na natin lagyan ng tugtog para sa ano.
Oh, ayan na, ayan, ayan yung dancer namin. Oh, da, da. Oh, okay, next.
Siya naman po. Ang minuto.
Ayan!
Ang minuto naman ng
Sakit na tiyan.
Oo, puwit ang pinakita dyan, ha?
Yung mga grabe sila pa mag-iwas ng ganyan.
Ang puso ko'y nagdurugo.
Lumayas ka, wala kang karapatan sa mundo.
Kailangan natin sa mga
Naka-live yan, video lang. <laughs> Video lang.
Ewan ko sa kanya. Video lang yan.
Hoy, dumarami na yan. Pinagtatakot na tayo.
Thank you, guys.
Thank you guys!
It's our